Kayo ay nagkakilala three months ago nitong si ah, Den at napagkasunduan ninyo na maging magkafubu kayo o fun buddy. Tama?
Yes po.
Oo, ikaw ay pumayag sa ganong ah, klase ng ah, setup. Bakit ka nga ulit pumayag sa ganong klase ng setup, Rizzy?
Kasi po may nararamdaman ako sa kanya, yung feeling ko po may nararamdaman din siya sa'kin.
Mm, ayan, kung ano yung nararamdaman na yun, yun ang hindi natin na uh, alam. Ikaw, ang ano yung nararamdaman mong yan? Gusto mo siya? Mahal mo ba siya? O nagiinit ka lang sa kanya, Rizzy? Yung totoo.
Ah, gusto ko po siya.
Ano no?
Gusto ko po siya.
Gusto lang. So, kumbaga nagiinit ka lang sa kanya.
Opo. Na mahal ko na din, gano'n po. Gano'n po yung nararamdaman ko, hindi naman po nag-iinit lang.
Mm. Ah, hindi kasi ah, I was expecting kung ah, mahal mo siya, eh di mahal mo. 'Di ba? Kung, kung gusto, eh gusto, eh, hindi mo naman kailangan nga siyang tanggapin.
Opo, opo.
Ah, ay, alam mo na, yung sa kama kayo mag-co-communicate, 'di ba?
Opo.
Oh, so hindi pa rin naman sa level ng mahal mo na.
Nasa level naman na po na kuya.
Mahal mo na kasi makailang beses na, nabilang mo ba kung ilang beses na may nangyari sa inyo ni ah, Den?
Hmm. Hindi ko po mabilang.
Hindi mabilang. Sa, sa loob ng isang linggo, gaano kadalas ba may nangyayari sa inyo?
Dalawa po.
Dalawa. Okay, so three months ago, bahala na kayo mag-compute. O, sa mga magagaling nating kapatid dyan, kayo na mag-compute.
<chuckles>
Pero ang gusto ko nang kausapin ngayon si Den. Medyo lumabo kasi yung linya ni Den noon. Eh. Den, magandang tanghali sa'yo.
Hello?
Mm-mm, narinig mo naman yung pinag-uusapan namin itong si ah, Rizzy, ano? Totoo naman ba yon? Yung mga bagay na yon?
Can confirm?
Ah, ano no?
Confirm?
Ayan, confirmed. Oo, confirm. O yan, kinukumpirma nga ho. Talagang ah, napadalas na. Pero then, ang ah, ano kasi dito, no, yun lang ba ang ah, kaya mong mai-offer sa relationship na meron kayo ni Rizzy na alam natin na casual lamang ito. O, kumbaga parang ah, casual hook up lang to. Ganyan.
Uh, oh well, it is what it is.
So, hindi mag-i-improve.
Hmm, pag uh, I'll check further.
Mm, okay.
Sige, sige.
Oho. Ayan, ah, pero ah, ikaw ba wala ka namang ibang karelasyon din?
Ano yung relasyon?
Ano no?
Ano yung relasyon?
Ah, wala kang ano, ah, gano'n.
Nakakain ba yun?
Oo, aba. Oh, so hindi ka naniniwala sa relationship ng ah, babae, lalaki o kahit ah, same sex, ah, din?
Ah, naniniwala naman. Yun ay joke lang.
Mm. Okay. Ay, <laughs> hindi, pero, ah, wala kang karelasyon sa ngayon?
Ah, as of now, wala.
Mm.
Nasin yung, sin yung label na ano.
Mm.
Yun.
Okay, walang, ah, label. Pero ilan ba ang, ah, katulad ni Rizzy sa buhay mo ngayon?
Ah, siya lang for now.
Mm, pero hindi ka rin, ah, hindi pa sarado ang, ah, isipan mo na siya na lang muna exclusively?
Hmm, pag-isipan ko.
Oo, pag-iisipan. Oo, alam mo, ah, alam mo din, parang tingin ko sa'yo napaka-cool na tao mo, no? Oh, parang, ah, ganito lang muna, kumbaga laro lang tayo, laro lang. Ganun lang ang, ah, gusto mong, ah, sabihin kay Rizzy.
Ah, for now, yes.
Okay, sige. O, ito, para malinawan na natin. Okay, para malinawan na natin, Rizzy, ang, ah, mga katanungan mo. Ano ba ang gusto mong tanungin dito kay, ah, Den?
Hi, Den.
Hello?
Ano, gusto ko lang sabihin na may nararamdaman ako sa'yo. I mean, hindi na, hindi na basta fubo eh. Malalim na kasi yung nararamdaman ko. Kung casual lang kasi para sa'yo, paano naman ako? Um, kaya ako pumapayag na may mangyari sa atin dalawa kasi mahal kita, gusto kita.
Alright. Pag-isipan ko.
Kaya gusto kong tanungin sa'yo kung saan ito mapupunta, itong relasyon.
Alright. Hmm, I, I, I'll, I need some time to decide. May meeting din ako one P M.
Hmm.
Oh, okay. Oo, sige, si, ah, Den. Oo, eh, mag, ah, mag-uusap na lang daw sila. So, ang, ah, decision nyo, ah, ayun, ah, Rizzy, ayan, nasabi na natin yung gusto mong sabihin dito kay, ah, ayun, nag-busy na si, ah, Den. Meron daw siyang, ah, meeting. Ayan, ano, parang ano, parang nag, magja-jacket nga ako, parang ano eh. Oh, medyo presko eh. Oh, may, oh, tinalo ang, ah, hangin ni, ah, Kuya Poy. Nilamig ako bigla. <laughs> Nilamig ako bigla. Mm. Ayan, pero hindi. <laughs> Rizzy, nandiyan ka pa.
Yes.
Oh, pag ito lang ha, ah, galing sa akin.
Opo.
Okay, alam mo, ako may kapreskuhan din ako eh. Oo, pero doon sa mga presko rin tao. Oo, ikaw pag-isipan mo yung nararamdaman mo para dito kay Den.
Ah.
Okay?
Okay.
Hindi ko siya feel para sa'yo. <laughs> Honestly, hindi ko siya feel. Pagka ganyan ang, uh, mga sagot at, uh, medyo ganyan ka-presko ang lalaki, hindi kasi seryosohin yan. I, uh, I'm sure of it, <laughs> okay?
Okay po.
Okay, wag ka masyadong, uh, nabubulagan sa mga pakul na tao. Ah, yan yung mga Baka madumihan ka pa. Okay, Rizzy? Mukhang laro lang talaga ang ah, gusto niya.
Okey.
But the next time na papasok ka sa isang relationship, uh, wag mo naman ibibigay lahat. Okay? You take care of yourself at uh, yung respeto para sa sarili natin. After all, uh, pwede mong tanggapin ang isang uh, tao without uh, opening your legs. Okay? Ganyan, relax ka lang.
Op
Ah, enjoy kung uh, papaano kayo magiging magkaibigan, papaano nyo makikilala ang isa't isa nang nakadamit ka. Hindi mo kailangan maghubad para makilala mo ng lubusan ang isang tao. Okay, Rizzy?
Okey.
Ayan, medyo i-X mo na yan.
Thank you.
Medyo mahangin, mahangin.
<chuckles>
Mahangin. Oo, ayoko nang tinatalo yung kayabangan ko. <laughs> Kaya naman, dito na rin ako magpapaalam, mga kapatid, ha? Rizzy, papaalam na rin ako sa iyo. Maraming maraming <laughs> salamat.
Thank you po.
O, naramdaman din ng iba pa natin mga kapatid, ha? Ang uh, hangin. Oo, na mula dyan. O, tinalo ang hangin ni uh, Kuya Poy. At sa